Hi! Hello friendship! Good afternoon! Welcome back to my channel! Sa hindi pa naka-subscribe dyan, please subscribe naman sa aking channel and click the notification bell so that you always updated to my channel. And sa mga nakasubscribe na, thank you so much sa inyo kasi nadagdagan na naman araw-araw yung subscribers ko. Thank you, thank you, thank you so much talaga. Ang laking tuwa at pasalamat ko sa inyo kasi dahil sa inyo eh medyo lumalaki at lumalago na yung channel ko. Thank you so much talaga. God bless us. Ah, for today's video pala, masaya ako kasi yun nga, nagbisita ako dito sa mga anak ko dito sa Dasmariñas kasi nandito sila nakatira. Kasi ako nga, doon ako sa accommodation kasi all you know naman na nag-apply ako ng abroad. So, hindi naman pwede na mag-stay out ako kasi hindi ako pinayagan ng agency. Kasi gusto nila na stay in lang ako. At saka pwede naman din ako magbisita dito tuwing weekend, walang appointment. So, pinayagan ako. Kaya nga, uh, Sabado ngayon, so nandito ako sa bahay ng anak ko kung saan siya nakatira na sa ano niya, Mama Emily din niya. Yun, nung pag ano ko, pagdating ko dito, yun, nakita ko to sa table yung wine na to. <laughs> At tinanong ko pa nga si Ate Emily na, kaninong wine yan, Ate Emily? Kasi hindi ko binasa yung ano eh, may, na, may naka ano pala, may name na pala kung sino yung may-ari. Dalawa to eh, sa kanya pala yung isa at saka sa akin yung isa. Sabi niya, sa'yo yan eh, regalo ng anak mo. At sabi ko, ha? Ganun? Para saan? Sabi ni Ate Emily, sa ano, yung Mother's Day. Kasi wala ako dito nung Mother's Day eh. Doon ako sa accommodation, hindi kasi ako nakapunta dito. Kaya, oh ganun, wow, may pa, <laughs> ano pa, may pa Mother's Day pa yung anak ko. Wala siya dito ngayon eh, nandun siya sa bakasyon doon sa ano, Cebu. Sinamahan siya ng friend niya doon sa Cebu, sinama siya. Yun, nag-enjoy yun doon. Ito pala, yan, grape flavor to. Yan. <laughs> O diba, nakakatuwa, may regalo pa. <laughs> Wine siya, red wine. Ladies, ladies drink lang to eh. Ano lang to ang ano niya, zero percent naman yung alcohol dito. Walang alcohol to ah, kasi grape wine lang ito. For, for ladies drink lang ito. Diba? Masarap to. <laughs> Siguradong masarap to. Good for the heart kasi grape flavor naman siya. Diba ang ganda, ang sweet? No? Mm, ang saya ko talaga. <laughs> So, pwede na tayong uminom. <laughs> Kahit late celebration kasi last Mother's Day to eh. So, okay lang. O, diba? Okay lang na late. Kaysa, ano, wala. <laughs> Char lang. Thank you pala, Nak Jessa. Thank you sa parigalo mo. Yan. Iinumin ko to. Try talaga ako mag-inom ito. <laughs> Kasama ng mga friends ko. Yan. Sa ako. Dadalhin ko to talaga doon. <laughs> Matutuwa yun mga, mga ka-friendly ko doon. Mga friend-friendship ko doon sa accommodation. Thank you. At ito pala din yung kay Ate Emily, oh. Yan. Yung flavor sa kanya is, ay grape din. Pero ano lang siya, white. Sa akin, red. Oh, di ba? Ang ganda. Di ba, no? Ang ganda. Thank you so much talaga sa anak ko. At saka, yun. Yung anak ko talaga, always love me. Mga anak ko dito, yung ano ko din, si Carlo. Mahal na mahal nila ako dito. Mahal na mahal ako sa lahat ng anak ko, si Jana, yan. May, may pa-sweet-sweet pa na message sila sa akin nung Mother's Day. Nakakatuwa at nakakaiyak. Siyempre, ikaw naman na yung anak mo is uh, malapit nang mag-successful yung mga life nila. Kasi yun nga, malapit na sila mag-graduate ng college, o di ba? Yung isa na pangarap na makagraduate sila ng college, di ba? Malapit nang matutupad. So, sino ba yung masaya nun, di ba? Ang sweet nga at ang bait ng mga anak ko. Kaya natutuwa talaga ako sa kanila. <laughs> Nagpapasalamat ako ng Panginoon kasi ang bait talaga nila at hindi ako nagsisisi talaga na pinalaki sila na maayos at mabait at respetado na mga anak na mga mga bata. Thank you talaga, Lord. Lagi mo ako ginagabayan. Salamat talaga. At nandyan ka sa amin always na nasa, nasa ano ka talaga, nasa tabi ka talaga namin at lagi, lagi mo talaga pinaalala sa amin na gagawin ang tama, lalo na sa mga anak ko. <laughs> At saka protektahan mo kami lagi, Lord. Salamat talaga na pinoprotektahan mo kami. Thank you so much. And Thank you so much sa mga blessings na na-receive namin araw-araw. <laughs> Yeah, let's celebrate na mga friendship. Cheers! <laughs> Happy day! Okay, that's all na muna. Thank you, thank you. Thank you for watching sa mga video ko. Take care always and God bless us. I love you all. Mwah. Bye-bye. Oh, cheers!